Ah.
Hi guys! Nandito kami sa Norzagaray ngayon.
Kanyakan River.
Ruby Park.
Kanyakan River.
And Kanyakan River is very beautiful. Yeah. Meron silang forest. Oo. Sobrang ganda ng view. Kaya come on!
Sugod na dahil ang sobrang init.
Sugod na mga taga all around the world.
<laughs>
Kanyakan is the best.
Uy! Baka <laughs> matumba
Is the best paliguan in the Philippines.
Oh, ayusin mo! Ayusin mo!
Oo na, inayos ko.
Ayusin mo kasi!
Guys, alam nyo guys, nakaano ako.
Oh.
Yan.
Oh.
Nakaganyan ako guys, oh. Ganito guys, oh. Zero.
<laughs> Salbahe!
Guys.
Salbahe ka talaga! <laughs> Nagkuha ng
Ulo. Ala, wala, wala.
Ano? Ano yun?
Uy,
Ano yun? Bra? Uy, sombrero mo!
sombrero mo guys.
Ha? Kunin mo, kunin mo! Sabi ko ano yung itim na, ano, akala ko panty mo. <laughs>
Guys.
Akala ko panty niya nahulog. <laughs>
Guys. Ano na to? Ano na to? Natural lang to sa nagsiswimming. Ganito. <laughs>
Gagi, nagpakita ng cleavage.
Guys.
Uy, nak, mabasa cellphone nak. Ay, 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 ay.
Eh, salamat eh. Okay.
Oh, nagbo-bold star na siya dyan.
Oh, natural lang yan guys. Yeah. Oh. <laughs> Yummy!
Tapos biglang tumumba yung cellphone ko, patay.
Yummy! Kanyakan River is the number one.
Huwag ka magtalsik-talsik na.
Beautiful.
Huwag magtalsik.
River. River in the, ano, in Norzagaray. Uy,
Maligo na kayo dito kay ang ganda.
nahubo na yung damit ko. <laughs> Guys, nahubo na yung damit ko.
Wait.
Oh, sobrang ganda.
Huwag kang gayon. Huwag kang gayon. Naghuhubo-hubo ka dyan. Hey. Hindi mo, ang dami mga bata, oh.
Ala. Kayo ano, nahubo na ako.
Yung mga bata, oh. Wala, naanod na sila.
Guys. Wala. Hindi ko, ano ba yan?
Huwag ka na.
Teka lang. Tatayo ako. Uy, oh guys.
Tayo. Hi.
Ay.
Okay na. Naka, ano ko, nakaboxer naman ako.
Ah. Nak, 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 nak. Ano, ti, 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 ti. Matumba yung cellphone ko.
Eh, oy.
Wag na.
Ay, ah.
Ay, kita lubot mo, ang laki. Ay, may sirenang nag-monster dito, oh.
Guys.
Oh. Yan yung kapatid ko nagpasaway. Oh. Kita eh siya, yung lubot-lubot.
I will be.
Hala. <laughs> Ano ba yung sirenang matapa? Sirena.
Guys, alam niyo guys, huwag na kayo maingay. Kasi ano, natural na yan sa ganitong summer. Ganito ang kasuotan.
Oo, kasi ang init nga eh.
Mainit.
Oo.
Siyempre, nagre-relax ka.
Ano yung
<laughs> Sandali lang, guys. Wait lang, guys. Alam niyo guys, I mean, sa sobrang excited, guys, talagang mapapawaw ka talaga.
Nasugat na yung paa ko.
Tsaka mapapahuhubad ka.
Oh, saka kasi malamig tubig dito, grabe.
Super. Kaya guys, sobra.
Ang ganda.
Norzagaray, Kanyakan, Bulacan. Guys, sugod na.
Nanginginig na yung labi ko eh.
At saka nyo guys, maraming isda dito.
Ah. Oh.
Isda, suso, sirena,
Oh. Oh, ano pa?
hito, hito.
Oh, ano pa? Oh.
Alam ba yung ano, yung nasa dagat? Ano, yung kasili.
Pating?
Ano ibig sabihin nun? Igat, guys.
Igat?
Igat. Pero parang di ako sure kung meron dito.
Pangaga niya sa batuhan.
Pero igat. Igat katulad ko, guys. Igat siya. Igat.
<laughs> Igat yan eh, igat.
Igat. Yan, guys.
Tinan, igat, igat, igat na.
Igat. Ito na, guys. Isusuot ko na, guys, kasi ano, nahihiya na ako sa inyo. Hi.
Hindi pa yan nakainom. Ay, igat, igat na.
Ay. Hoy. Tingnan niyo naman ako.
Talaga naman, nagladlad na yan siya.
Uy. Nagladlad na ako.
Layo, layo, kahit kita ka masyado.
Uy, oo nga, oo nga. Ito nga pala.
Nagladlad na siya eh.
Alam niyo, meron din mga gurami dito. Gurami, suso. Hindi yan ano guys, ha, totoo talaga yan. Totoo yan.
Ako, nasinghot siguro niya yung tinatakpan yung ilong.
Ano nangyari?
Oh, hindi yan marunong lumublob. Sinisinghot yung tubig sa ilalim.
Ah.
Dalhin mo kasi yung ano mo, salbabida mo. Ayaw mo?
Yan guys. Sobrang mapapawaw!
<laughs>
Kanyakan River is the number one.
Nabuwang yan siya.
Oh! Yeah!
Oh, tapos ka na?
Oo. Manguha na ako ng suso.
<laughs> Manguha na siyang suso. <laughs> Pagkatapos ng ano, nanguha ang suso. <laughs> Sarap talaga dito. Oh. Lublog. Ito mo yung anak ko. Oh. Tuwan-tuwa siya.
Uy, ang sakit dito.
Bakit? Kulang, kulang na sa exercise. Ano ba yan, nak? Ba't sinipitan yung ilong?
Nose clip.
O, bakit naglagay ka pa ng nose clip eh? Hindi marunong siya huminga. Laki na nga ng ilong.
Paano? Vacuum eh.
Ay, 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 ay!
Parang gusto ko ulit, guys, maghubad.
So, wait
Guys, oh.
Ah.
Wait, doon ako lalagay.
Nak, natatalsikan yung cellphone.
Guys, ito na yung bagong suot ko. Ito yung bagong suot ko, guys.
Gago. May pilantik. May pilantik yun ah.
Yan, guys. Yay! Yay!
Oh. Oh. Yung kapatid ko, nag-blood-blood.
Oh, no. Okay talaga. Hindi naman tayo naka-live.
Hindi nga, pero pupost ko yan.
Alay, patay tayo dyan.
Kala mo.
Oh, teka lang, ha? Ha? Oh.
Oh, post ko yan sana eh. Oh. Kita yung lubot niya. Ay, anak ko, anong ginagawa? Nilagyan ng clip yung ilong.